Sa East Avenue sa Quezon City para makilala ang isang natatanging traffic enforcer. Dito sa intersection ng V. Luna at East Avenue sa Quezon City, ang duty ni Arnold. Bago sumabak sa kalsada, nananalangin muna siya sa isang sulok.
Sige po, te. Tawid na po. Paki-atras po natin ng konti. Sige pa po, sige pa po. Okay, thank you, sir. Thank you po. Naku, Nay, meron pa tayo. Sir, green pa yan, oh. Green pa po yan. Green pa yan, green pa yan.
Habang oras ng kanyang pahinga, kinamusta ko si Arnold.
Kumusta?
Okay naman, sir.
So araw-araw nandito ka?
Opo.
Oo. Ano ka sa under ka ng traffic, M N D A traffic?
Hindi, sir. Da, bali, local government po kami. Under po kami ng City Hall ng Quezon City.
Ah, local government. Oo. Bali, um, ang trabaho ninyo, eh, pinapanatili yung kaayusan dito sa kahabaan ng V.
Yes, sir. Sa kalsada.
Luna, no?
Yes, sir.
Oo. Matagal na ho kayong ano, nagta-traffic.
Totally, sir, matagal na, twenty-two years na po ako nagta-traffic. O, sige na po, halika na po. Tawid na po.
Dahil araw-araw laman ng kalsada si Arnold, marami siyang nakakasalamuhang mga pamilya at kabataang sa kalye na naninirahan.
Bilang ah, traffic enforcer, nakikita mo yan halos araw-araw eh, no?
Yes, sir. Pag, umi pag umiikot ako, minsan, sir, pag umiikot ako, napapalingon ako, minsan, napatak na lang ang luha ko.
Sa kalye, no? Mm.
Kasi, sir, mababa talaga ang ano ko sa mga ganyan. May kahit mahirap lang kami. Sige, sir, tawid po.
Kaya naman tuwing magpapasko, sa nakalipas na sampung taon, nakagawian na niyang maghatid ng tulong sa kanila sa abot ng kanyang makakaya.
Lord, salamat po, Panginoon, sa pag- pagpapala na ito na sa araw na ito, Panginoon.
Nang bisitahin namin ang pamilya ni Arnold sa kanilang tahanan sa Barangay Pansol sa Quezon City, nakilala namin ang panganay nilang si Aaron na magtatapos na rin sa kursong Marine Transportation sa susunod na taon. Ang bunso naman nilang si Arvin, huminto na sa pag-aaral mula nang magkaroon ng alopecia, isang karamdaman kung saan nalalagas ang mga buhok sa katawan.
Walang kilay, walang pilik mata, walang buhok, walang ano, walang mga balahibo.
Iniisip namin, third year high school na, eh, nagkaroon ng problema sa school, nakasakit, dahil nga sa pangungutya. Ayun. Siyempre, bilang magulang, nasasaktan din kami.
Tagalinis naman sa National Housing Authority o N H A ang asawa niyang si Rosalie. Kapag kinakapos, sumasideline din ito paminsan-minsan ang pagtitinda.
Ang natitira lang ng sweldo ko, two thousand. Babayad pa namin sa kuryente, sa, sa tubig, sa pagkain pa namin, baon ng anak ko araw-araw. Kaya nagtitinda ako sa office, kape, noodles, mga biskwit, para kahit konti, ito, yung tinutubo ko doon, nakakatulong sa amin.
Kung tutuusin, hindi rin sila nawawalan ng sariling mga pagsubok bilang pamilya. Pero hindi nila ito hinahayaang maging hadlang para ipagpatuloy ang nakagawiang pagkakawanggawa.
Nagsimula ako ng mag-alkansya ng aking pera, September, kahit mga pa ten pesos, five pesos, basta araw-araw naghuhulog po ako. Hanggang umaabot minsan po ng mga two thousand five o one thousand seven hundred.
Naka isang libo at pitong daang piso si Arnold ngayong taon. Ito ang gagamitin nilang pambili ng kaunting aginaldo para sa mga batang kalye.
Ay, te! Magkano ganito? Ang karaniwan kong pinagbibili, pagkain talaga. Mga cupcake, mga chichirya, tapos mga candy. Minsan, pag medyo sobra ang budget, siyempre nilalagyan ko ng mga prutas, yung mga apple, isang apple, isang sangkis. Yun po ang kadalasan kong pinamimigay.
Naging bonding na rin nilang mag-anak ang pagbabalot ng mga pinamiling aginaldo.
Sinasabi ng mga anak ko, Papa, kung magkaroon kami ng trabaho, mag-share na kami, Papa. Pero ang mga ginagawa talaga ng mga anak ko, pag ganyan, sila nagbabalot. Minsan yung mga bata, yung mga tiga sa amin, mga inaanak ko, sila mga tigabalot, ako mamimili, o balutin nyo na yan, alam nyo na kung ano ang dapat nyo gawin. Ginagawa naman nila lahat.
Limampung supot din ang nayari nila na agad namang isinakay ni Arnold sa motor para masimulan ng ipamigay.
Unang pumunta si Arnold dito sa may labasan ng kanilang barangay kung saan namamalagi si Lola Lourdes. Taon-taon nila itong hinahatiran ng tulong dahil mag-isa na lang itong namumuhay sa kalsada.
Ito ang blessing sa akin ng Panginoon Diyos. Kasama ko kayo. Alam niyo naman, kayo lang naman ang pinupuntahan ko rito. Kilala niyo ako, di ba? Uh, salamat po, salamat. Pagdasal niyo na lang akong lumakas ako lagi para nandiyan po kayo lagi sa akin. Sige po.
Pagkatapos kay Lola Lourdes, nag-ikot-ikot na si Arnold sakay ng motorsiklo para mamigay ng supot ng aginaldo sa mga madaraanang bata sa kalye.
Hey. Ayan ha. Sige. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Ayan ha, may pagkain ka na oh. Oh. Tapos meron ka pang apple oh. Ako, apple.
Ano, namimili kayo ng komunidad ng mga tao?
Hindi sir, basta iikot ako.
Oo.
Marami po akong iniikutan. Siguro kami, hindi sir, kabisado ko na rin siguro dahil motor ko sir.
Yung isang lugar lang. Oo. Gamit ang motorsiklo, no?
Opo.
Namimigay kayo ng aginaldo.
Opo, nasa gilid lang, may sako, sako, tapos sako dito sa likuran, tapos ako lang mag-isa.
Hmm. So para kang ano, Santa Claus na biker.
Mm.
<laughs>
Dito po sa may uh, Kalayaan Avenue, kasi di ba pag malapit ang Christmas, tadtad ng mga bata, Kalayaan dito sa atin sa Kalayaan, Aurora, tapos yung tagos ng Aurora, fifteenth Avenue, ah, uh, medyo ano, marami, marami akong iniikutan eh. Basta kung ikot lang ako ng ikot, basta may madaanan akong, yun nga, bigay lang ako ng bigay. Ikaw lang mag-isa? Ha? Wala kang kasama?
Wala po.
Sige. Ako naman eh,
Anong pakiramdam pagka nakakapagbigay ka ng mga aginaldo pagka bago magpasko? Kung sa abot ng makakaya mo, anong pakiramdam?
masaya sir, masaya.
Oo.
Masaya lalo-lalo na pag sabihan ka ng mga bata, Kuya, salamat. Siyempre, parang kahit lalaki ko, natatatsi sir ako eh.
Oo.
Talagang hindi ko ma, ano na, masabi na maligayang maligaya ako kahit na gano'n lang.
Hmm. Kahit gano'n lang, no?
Opo, na ibibigay ko sa kanila.
Matapos ang maghapong pamimigay ng aginaldo, pag-uwi sa bahay, nadatnan niyang naputulan sila ng kuryente. Tatlong buwan na kasing hindi sila nakakabayad.
Wala po kaming kuryente, pero naiisipan ko pa rin yung sa ibang tao. Kasi yun po, yun po naman talagang ano namin mag-asawa. Pina, kaming mga, kaming pamilya namin ay nang pinaka-the best siguro namin na makapagpasaya.
Malaking tulong na sana ang perang naipon nila sa alkansya para sa pambayad ng ilaw, pero wala silang pinagsisisihan sa pinaglaanan ng naipong halaga.
Pagdating ng January, <laughs> wala nang pera. Pero yung ligaya namin nandoon. Eh, minsan, eh, mis, ano, sana lang, dasal nga lang namin sana mabigyan pa kami ng biyaya para may matulungan pa kaming iba. Minsan nga sasabihin ng asawa ko, ano gusto mo, mangotong ako para meron na tayong kuryente. Sabi ko, kahit habang buhay na tayong walang kuryente. Eh, imbis, kita mo yan, imbis na ibabayad namin ng kuryente, kahit pa paano, naisip pa rin namin magbigay. Kasi alam namin mas may, mas, may sasaya kung may mapagbibigyan kami.
Ano bang mahalaga sa pagbibigay ng aginaldo sa mga kapwa natin? Ano dapat? Hindi naman sa laki o liit ng regalo eh.
Yes, sir.
Ano?
Hindi sa laki.
Anong mahalaga dapat isipin?
Uh, para sa akin, sir, yung unawa sa kanila.
Mhm.
Unawa.
Mhm.
Kasi biro nyo, ang swerte na po namin eh. Kayo, sila, mga iba, may bahay silang tinutuluyan.
Mhm.
Kumakain sila ng sapat, minsan sobra pa. Samantalang sila, hindi kumakain, walang bahay, nasa gilid lang ng kalsada.
Mhm. Mhm.
Yun, sir, ang pinaka-the best kong gina- ano sa buhay ko. Kailangan maka, makagawa ko ng paraan para maibigay ko sila, mapasaya ko sila.